So isa na ata sa pinaka-solid na hubs na nagkameron ako is itong SpeedOne Torpedo. Now itong SpeedOne Torpedo kasi, ito yung kauna-unahang budget hubs na 8 pawls na. Like biruin mo yon, budget hubs lang siya pero meron na siyang 8 pawls. Although hindi na rin naman bago yung mga gantong klase ng pawls. Bale nakakita na rin dati ako ng ganto sa BMX eh, at saka doon sa mga DJ hubs. Pero ito first time to sa MTB hubs na budget hub pero 8 pawls na. Kaya sa video ito pag-uusapan natin siya. So way back 2021, nabili ko itong SpeedOne Torpedo sa halagang almost 5K. Which is pandemic pa kasi dati eh. Talagang yung mga ibang seller ay nananamantala. Tapos ayun nga, ngayon kasi almost 3K na lang yung presyo niya, which is ang laki ng iminura kumpara nung pandemic. Kaya sa tingin ko ay dapat magkameron kayo nito ngayon. So gaya nga na nabanggit ko kanina, ito nga ay 8 pawls na. So ano bang advantage nito kumpara sa iba? Well, kapag mas marami kasi ang pawls, hindi lang naman yan about sa ingay eh, kundi about sa engagement. Pagka kasi mas mataas yung engagement, ayun nga, mas maganda yung takbo ng bike. Now, ano ba yung engagement na yan? Bali, yung engagement na tinatawag, ito yung kapag kumagat na yung pawls doon sa may ratchet teeth. And ayun, kapag ka pumidal ka, doon magsisimulang gumulong yung bike. So, bali meron tayong iba't ibang mga pawls eh. Merong 4, 3 pawls, mga 6 pawls ganyan. Tas merong iba ratchet hubs. And ayun nga, may 8. And kapag mas marami kasi ang pawls, mas maganda kasi yung engagement eh dahil ayun nga, mas maraming yung ngipin nakakagat doon sa may ratchet. So ano-ano nga ba yung mga advantages ng mas mataas na engagement? So unang-una na dyan is mas maganda yung power transfer ng bike. Dahil kapag mas marami kasi yung pawls, konting padyak mo pa lang doon sa pedal ay tatakbo na agad yung bike dahil nakakagat agad siya eh. Unlike sa ibang mga hubs na mas mababa yung pawls, mas matagal bago yun nga mag-power transfer yung bike. And kapag ganito, mas makakatipid ka talaga sa energy. Kaya ang nangyayari, mas nagiging smooth yung takbo natin dahil mas mabilis kasi napipick up nung hub yung iyong pagpadyak eh. Yun nga, konting padyak mo pa lang, andar agad yung bike. Mas maganda rin yung kanyang control doon sa mga technical trails dahil ayun nga, mas maganda kasi yung pedal stroke mo eh. Tapos ang maganda rin dito sa mga gantong klase ng hubs, may confidence ka sa mga ahon o di kaya naman sa mga sprint. Dahil yun nga, wala kasing dead zone eh kapag pumapadyak ka. Kaya may tiwala ka na bawat tapak mo, lalo na kung biglaan yung ahon, eh kakagat yung bike mo o yung hub. And syempre kapag mas marami yung pawls, possible din na mas matibay din ito. Dahil syempre since marami nga yung kanyang pawls, ay alam natin gumamit talaga sila ng high quality materials, hindi gaya ng mga ibang mga hubs na binasta na lang. Since alam nilang maglalagay sila ng maraming pawls dito eh. Eh di syempre yung mga manufacturer, maggagawa sila ng mas matibay na material para dito. Tapos isa rin sa advantage nito, kung sakaling mabungi yung isa ay marami ka pang mga kapalit. Halimbawa yung 8 pawls mo, mabawasan ng isa, eh di may 7 ka pa. Unlike doon sa mga 3 pawls, pagka nabungi yung isa, Dadalawa na lang, which is imposible na halos kumagat yung ganun eh. And syempre, isa rin mas maganda sa mga ganito, ayun nga, mas maingay. Although bonus na lang, pero kung ganun yung gusto nyo, ay maasahan nyo yung Speedone Torpedo sa ganyan. Okay, so balik tayo dito. Actually, about naman sa kanyang weight ay decent naman yung kanyang weight. Nasa mga almost 400 grams lang naman siya. And ayun, quick rails na rin siya, convertible into true axle. And napakarami ka rin colorway na pwedeng pamilian. And ito nga palang hubs na ito, 2021 ko pa ito gamit at never ako nagka-problema sa kanya. Never ako nasiraan, never akong naabala ng matindi dito. Although yun nga lang, hindi na ito yung gamit ko ngayon dahil ibinenta ko na siya eh. Dahil nangailangan ako ng pera nung time na yun. Pero ayun, isa sa pinaka-solid na hubs na nagkameron ako. Kaya I highly recommend talaga to. And ayun, kung nagbabalak kayong bumili, i-check out nyo na lang po itong hub na ito dun sa mga listahan ng mga products dito sa aking channel. Bali, pag dyan ka kasi bumili, makakakuha ka ng malaking discount galing sa YouTube mismo. So again, yun lang muna, hanggang doon na lang. This is Cycling Voyage. Goodbye.